Umaasa naman ang ilang grupo na kung hindi man tuluyang ibasura ang T R O para sa Cybercrime Prevention Act, e ma-extend man lang ang bisa hanggang February six. Kaya naman bilang protesta, sa harapan ng Korte Suprema na sila nagpalipas ng gabi. Alamin natin ang mga detalye mula kay Micaela Papa. Mika?
Tina, dito na nga sa harapan ng Korte Suprema nagpalipas ng gabi ang ilang grupo upang manindigan laban sa R A one zero one seven five o ang Anti-Cybercrime Law. Kahit nga kaninang madaling araw ay eh, uh, napakatahimik dito sa kahabaan ng Padre Faura, eh maririnig yung umaalingaw nga na tugtugin, kantahan at ingay nung ilang mga protesters dito na nagwagayway pa ng bandila ng kanilang mga grupo. Masaya man ang naging vigil, seryoso ang Kabataan Party List, College Editors Guild of the Philippines o C E G P at National Press Club o N P C sa kanilang pagbabantay sa pagsalang ng Anti-Cybercrime Law sa oral arguments ngayong araw, kaugnay ng labinlimang petisyong inihain laban dito. Ayon sa National President ng C E G P na si Giget Estela, umaasa silang kung di man tuluyang ibabasura ang Anti-Cybercrime Law, ay i-extend man lang ang temporary restraining order laban dito na mapapaso sa February six. Malinaw daw kasi itong pagyurak sa karapatan ng mga kabataan sa malayang pagpapahayag sa internet na kinilala o kinatigan mismo ng United Nations. Ayon naman kay N P C President Benny Antiporda, sa halip na unahin ang parusa, dapat daw ay inuna muna ng pamahalaan ang edukasyon sa kabataan kaugnay ng tamang ethics sa pamamahayag. Narito ang pahayag ng C E G P at ng N-, uh, N P C.
Taas diwa at ubos lakas po ang kabataan na ultimo matulog po dito sa tapat ng Supreme Court ay game na game po kami dyan. Ah, gagawin po namin yan para lamang mairehistro po yung paninindigan namin laban sa cybercrime law.
Ang ating panawagan lang sa Korte Suprema, ibasura ito at unahin yung edukasyon para sa mga kabataang ito. And at the same time, uh, ma- malaman nila kung ano yung tama at mali bago magkaroon ng ganitong batas na may karampatang parusa.
Tina, alas nuwebe nga ng umaga, inaasahang mapuno itong harapan ng Korte Suprema kasabay ng pagdating ng mga protesters naman mula sa iba pang sektor para sa isang malawakang multi-sectoral protest. At tuloy-tuloy na daw yung programang isasagawa dito sa mismong gate ng Supreme Court hanggang alas dos ng hapon kung kailan isasagawa na nga yung oral arguments. Yan ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa Tina.
Maraming salamat, Micaela Papa.